Ito na, idol. Yan po, idol, yung
Bagyo kami. Five. Hey, wait, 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 wait. Kaya kita mo si Mama. Bagyo lang siya.
Tapos ka agad ah. Ha?
Ha?
Tapos ka agad.
Meron pa, poste.
Bukas na lang daw yun. <laughs> Ha?
Pwede, sa taon na lang yun. Pag may bumili.
Ilang poste pa yung bubuhusan niya? Ilan ba yan?
Lima.
Ay, ilang halo naman yun?
Isa.
Sa semento? Tan.
Supot.
Eh, ano naman yata bayad nun eh? thirty mil yata eh.
thirty million.
<laughs>
one fifty din yung lima.
Sa supot na simento, pwede na rin, ano?
Ang supot, eh, yung pagkasa. Pag ano.
Ano, may hirmahan din yun?
Eh, oo.
Ah, tinan mo doon, kung ma...
Ay, oh. Ito pala yung poste na sinatawag. Ito pala yung posting tinatawag na bubuhusan. Yan po, idol. Yung posting. Ito po yung labas ng poste. Culvert. May hindi pa yata natanggal yung gitna nung <laughs> nung maliit, ano? Matigas?
Madali na tanggalin yun, bago yun.
Ah.
Eh, di naman ginagawa. Pagka ano, gagawin, saka tatanggalin.
Ay, kainit. Sa Pilipinas. Pagod rin, ano?
Hindi.
May, kaya nga sabi niya na may anting-anting daw. <laughs> Hindi, hindi, hindi alam na tinitis lang yung hirap. Ha?
Sila ulo puta.